Yan, for today's video, ayan, makikita nyo naman. Ayan, makikita nyo naman talaga na umulan na. Umulan na dito sa aming lugar. Kasi mga months, ano na, sobra na one month na hindi umulan dito. Nagtitigang na ang mga lupa, pati ang mga tanim eh namamatay na sa grabe ang init. Tapos walang ulan. Kaya ito, blessings talaga na umulan dito sa amin, no? Ayan. Yung sa ibang lugar, sa Mindanao area, yun, umuulan dun. Palagi umulan, kaya baha na dun. Pero dito sa aming lugar, ayan, ngayon palang umulan ng ganito. Ayan, oh, pasalamat, pasalamatan ng mga tanim mo, ng aking big bird's nest, oh, na nakainom sila ng ulan today. Ayan. May kunting umuulan siya pero kunti lang, uh, para ang lupa ay parang di din mababasa. So today, iyan nakita, blessings talaga na umulan, na nag unti-unting lumalakas ang ulan, ng ganito, na pasalamatan namin lahat ito. Kasi nakainom na ang aming mga tanim. Ang aming mga tanim ng ulan. Tigang na kasi dito ang lupa. Makin mo isang buwan na, sobra ng isang buwan na hindi umulan. Nung December, ano din, start yata nung December hanggang ano, hindi umulan. Mm, yan oh. Nga, thankful ang mga pananim, ang mga tanim. Kasi pa, ang iba namamatay na yan sa matinding init. Tigang na tigang ang lupa. Ngayon lang talaga dito umulan ng ganito. Oh. Sobra ng isang one month na hindi umulan. Pat-, pati nga ang langka dito ni nanay sa likod ng bahay, oh, parang mamamatay na kasi tigang ang lupa. Mm. Dito yan sa likod, dito yan sa gilid ng bahay, sa likod. Ayan. Ah, thankful kami na umulan today ng ganito. Hindi masyadong malakas. Ah, tamang-tama lang siya na ulan na mabasa, makainom yung ano, makainom yung ano, yung tanim. Mga tanim ni nanay, nakainom na ng ulan. Oh. Mala talaga yung lupa dito, oh. Panawin mo, tigang na tigang yung lupa. Buti na lang umulan today.
Ayan sa gilid ng bahay. Ayan, oh. Nakainom na tuloy ang ano, ayan oh. Oh. Kulang pa yan, mas ano pa. Sana bumagsak pa yung ano, oh, yung ulan, oh, makapal na ulap. Makapal na ulap sa ano, sa kalangitan para makainom naman ang aming mga tanim dito ng tubig ulan. Um, thankful talaga na thankful talaga na umulan kasi yung mga tanim mo gaya niya no, nakapatso pa, ano na, mamatay na yung iba, nalalanta, matigang ang lupa. Alternate, alternate days na nag, ano, nagbinyag si nanay. Kaya today lang talaga umulan ng ganito. Hindi naman masyadong malakas pero tama, tama lang na naka, makainom yung, yung tanim. Oh, makapal pang ulap. Hmm. Hmm, tama lang siya na basa ang lupa. Yan, dito naman sa harap ng bahay. Hmm. Hmm. Ang payas si nanay. Tumba na yung ano sa tubig. Hmm. Hmm. Thankful ang mga ano, mga tanim ni nanay, oh. Ang ganda ng tingnan na nakainom na ng ano, ng tubig ulan. Hmm. Mga tumba na dyan, oh. Oh, ang papaya. Oh. Sana yung ano pa, yung ulap na makapal yan, eh ano pa yan, eh babagsak pa sa lupa para ano, makainom ng matinding tubig yung tanim. Hmm? Tingnan mo yung ano, nag ano na, namatay na yung mga kabkab dyan, oh. Kabkab sa puno ng mangga. Oh. Hmm. Tingin lang tayo dito sa mga ano, nanay. Kahapon nagdilig pa si nanay ng mga tanim niya dito sa ano, sa harapan ng bahay.
Kuha naman ng kuto si nanay. <laughs> Mga aso niya. Ayan, oh. May tubig na dyan. Doon. Later yan, ano naman yan. Absorb, i-absorb ng lupa. Sa sobrang tigang naman ng lupa yan. Madali lang mag, ano yan, ma-absorb, madaling sipsipin ng lupa yan. May ano na doon, may bunga. Ang ganda tingnan kapag ano na, oh, basa ng lupa dito. Oh. Grabe, grabe mga kapal ng alikabok. Last time na walang ulan, doon nga sa basketball court, nung nagnunood kami ng ano, ng basketball, ay grabe. Lumilipad ang, ang ano, ang alikabok. Makapal na dahil walang ulan. Ito lang talaga yung time na today na umulan na. Kahit hindi malakas, pero tuloy-tuloy. Mm, nag-stop na nga eh. Yun, pero may uh, paunti-unti. Unti-unti, andyan pa rin ang yung ulan. Mm. Wala nang tubig dito. O, kanina mayroon pa dyang tubig na dumadaloy. Ayan o, absorb na absorb talaga ng lupa ang, ang tubig ulan kanina na nandito. Ayan. Mm. Nag-stop na ang ulan. Ganyan lang dito sa amin. Kapag umulan, ang ulan ay magandang ulan na yun na dumating sa amin today kasi para lumakas siya at nakainom talaga ng tubig ang mga tanim na parang mamamatay na sa katitigang, tigang na talaga, tigang na tigang ang mga tanim. Mm. Al- alternate days nga nag, ano, nagdidilig ng tanim si nanay. Yan, oh. Parang mga patid na mga tanim namin mamatay na. Kanina may tubig pa dito, ngayon wala na. Na-absorb na ng, ano, ng lupa. Mm. Yan, wala na. Nag-stop na rin ang ulan.
Hmm. Diyan na area, oh, kanina marami diyang tubig, ngayon, oh, kunti na lang. Kunti na lang ang tubig. Tingnan nyo, wala nang tubig, oh. Ito, ang lupa kanina may tubig dito. Wala, absorb na absorb na talaga ng lupa ang ano, ang tubig, ulan. Mauhaw. Doon lang, oh, kasi mas ano doon eh, mas malalim na area. Ayan, dun. Pero mamaya wala na yung tubig. Oh. Nakainom ang mga tanim ni nanay. Oh. Yan na. Pero makapal pa rin ang ano, ang ulap. May ulap pa rin siya. Ayan, parang gusto nang lumabas ng, ng araw. Sinag ng araw, oh. Ano na kasi, magte-ten na, ten ng umaga. Oh. Thankful talaga, oh. Parang ang ganda na ng ano, na nakainom sila ng tubig ulan. Naka, na, umulan na dito sa amin. Yung ganito lang mag-ulan sa amin. Last time wala, wala talagang ulan. Tigang na tigang. Katulad ng iba dyan, tigang na. Charot. Hanggang sa loob, oh, nabasa na ng ulan. Mas mabuti sana kung ano, mas pinalakas pa yung ulan. Pero okay na yun. Okay na yun sa amin. Ang tagal na hindi umulan ng ganun. Ano naman, birds of paradise na. Dito na lang ang aking video. Thankful talaga today. Blessings na sa amin. Makaano na ako. Makatanim na ako sa ano dyan, sa gilid ng katubuhan dyan. Oh, doon. Kasi ano na, nabasa na ng ulan ang, ang lupa na tigang na dyan. Ayan.